So what's up guys, good morning. For today's videos guys ay mag-a-update po tayo sa ating tanim na gulay na malunggay. So yung seed na tinanim ko ay tumutubo na siya guys. Ayan, tingnan mo, madali lang siyang tumutubo dito sa lupa na ito guys. At, at ang ating okra ay malapit nang mamunga kasi andito na ang kanyang mga bulaklak sa ano, sa kanyang dahon. So ayan guys, diba? O, ang malunggay natin ay sobrang napakaganda na talaga guys, madali matubo.
Ah.
At dito ay ang okra ay mayroon na siyang bulaklak para sa kanyang bunga. At ang ating mm, uh, talbos ng kamote ay pangalawang beses na itong naharvestan guys. So ayan guys, tingnan mo. O, makapal ang dahon at saka alugbati ay naharvestan na din natin. So yan guys, yan ang ating latest update sa ating gulay na pananim dito guys. At ano, so yan guys.
Wow, good morning, the boy. The boys of love.
Ating linisin ang ah, kailangan natin linisin ang baba ng M K. Palagi na lang naglilinis guys. Sana eh, ano natin tong bahay, isog sa highway. Ayan guys. Dito ko sa silong.
Dari ko sige lang may kangaluro sa yuta ba.
Hmm.
Ano ba ang yuta dari ba?
Pwede man ta magpanday ba?
Ha?
Pwede ta magpanday.
Ano naman?
May ibuhat nung gana dere. Street ba?
Harangan.
Ba?
Pero kon kay kanang panday ayun kuan na mo guna siya.
Ni isa lang ba? Matangtang ramdain. Isa pero ano na to nun?
Okay.
Karon ba pandayan na to?
Harangan sa kahoy
Hmm, you know?
para
Di na masakatan dari ba?
nang dagan gyapon maagihan kay mga bata.
Ba. Karagot iyaw dari man naog niya.
Pero pag masemento ni siya, dari kibutan ni galublak.
Hmm.
Ana ana alublak pa patungan ana. Dili naman din siya malurusan. Sige pa. Buhatan ba ito sa bukang? B. B.
Hmm.
Buhatan ba ito sa bukang? Para kung mabalik-balik ito sa Manila, dari ra daw ta sa silong kita ra magbantay sa tindahan.
Hmm.
Alag ko anang mga pan alag ko anang kana ng mga hinalay nga pantay ba.
Apa? Hmm. Ah, tubangan na.
Dito yun sa kalurusan da.
Hello guys, good morning. Good morning, di ba? It's ang oras po natin ay alas otso ng umaga. Oo, ang aga-aga natin nagising. Alas siyete gising na po tayo guys para magtrabaho. Para si Good morning mga Mars!
Good morning!
Yeah, good morning. Ayun ang mga kumare natin, mga Marichism. <laughs> Huh? Masipag talaga ni Nonon. Araw-araw po niyang ginagawa yan. Napakasipag ni Nonon. <laughs> So, akin na nga yan. Akin na yan, gumalaw ka. Doon.
Meron eh.
Doon, yung pala ang kunin mo. Ha? Yung pala. Palahin mo yung tangtang yung mga saging. Hala! Ano ba naman yan? Ba't nakahubad si Beyonce? No, <laughs> no, ano yung mga upos ng sigarilyo, huga, um, i-ano mo lahat. Very, very good. O, marami silang gagawin ngayon dahil kung hindi, hindi nila matitikman ang aking masarap na tinola.
Kape.
Pero soon ipapa-koral ko to. Pag pinakoral ko to, hanggang dito lang to.
Langya kami, magkukural ka pa mi? Ano magkural mi?
Ayaw na, ayaw kita, ayaw naman kita ma-establish, ma-ano, ma, magulo sa establishment, diba?
Liliit ang space ko.
Huh?
Liliit.
Ay, nagkural na. Para daghan ta kita maligid bato ba?
Mm.
Hindi, parang ganyan, no?
Oh, ay, ganito lang.
Oo, ganyan.
Hindi mo ko kagingking. Uy, kagingking te.
Oo, ganyan, pag, pag ganun, para ano.
Me, gusto mo ka naman eh. Kuhaan ka ni Sara kagingking. Muna yung may butot
Oh, ito, ganito, ganito kalalaki.
Eh, para may sil para may silbi ka. Videohan mo sila para ano, masaya tayo dito.
Wala po ko'y problema sa akong utok, me.
Kobe, me.
Prisuhulo na ko, me.
Ayan, si, si Mars.
Ano?
Yeah, si Mars Didi.
Nakahingi kami ng coke kanina.
Ayan. Mm-mm. Ano yan?
Suhol. Ano ba ito?
Wala po problema, me.
Ah, may ano na ako, siliko.
Prisuhulo na ko.
Mm-mm. Hindi ako yung mga pinatanim ni Nonon sa likod.
Tanawa din mong giatag na batong sa kuha, me.
Palipat, lipat siya Mars Sara kasi pag ipakural ko sa likod.
Hoy, me. Giatagin mo na batong. Nunay unod.
Abog.
Yan. Hello, wow. Salamat sa pag-video, te. Video sa to. Among kuan, amiyar.
Nabuhay na siya nandun, no? Ano
Mabuhay lang tayo sa kanya laki na magkukuha. Tingnan mo yung kay
Ano lang yung mga koral ng ganyan lang.
Ang ang init.
Ayoko yung koral na ano lang, yung parang may poste, tapos may ana-ana.
Init. Yan nila daw ba?
Nana naman imo tanon sa haligi, makural pa ka diha.
Hindi siya haligi. Koral lang siya na parang ganyan lang, oh. Yung ganyan lang na, ano, ano
Dili daw siya dapat magkuhan kay siya yung ano mo, tuposte.
Oo, mag, mag, hindi, poste lang na ganyan, tapos ka ganon, tapos pag, pag ganito.
Kaya nga dito taman.
Oo. Parang ganyan, oh, yan, oh, ganyan lang na koral, buwang.
Dire gali ka taman mag dire.
Tapos gusto ko yung mga halaman is
Di na di na gani mo
Hindi
mag-ano siya.
tangtang.
naman yan sa'yo. Di naman pwede makural kang hindi sa'yo.
Gaga sa akin yan, tingin kuryente, oh. Pag ganyan yan, buwang, <laughs> kung saka.
O ano yan? Doon nga. At, at, wala naman na doon.
O, o sa doon,
Ang hagdanan, hindi, hindi na yan sa'yo. Nasakop mo yan eh. Ganyan ang taluktok mo. O ano?
akin lahat yan. And as far as I'm concerned, dadagdagan ko yan. <laughs>
Wala ka kabayad.
Nakahulog na ako.
Hulog eh. thirty-four pag mong kulang.
Yes. Madali na lang yan. Lifetime naman ang bahay ko.
Oo nga, lifetime nga. Pero ang mga istorya man sa mga tao. Nga, kuan, ana.
So, pag nag-ano,
Pagkuha to pagkuha tubig to to.
uunahin ko muna yan. Uunahin ko na sa akin. Madali lang yan. Five, five, five. Ano na, this year plan. Diba?
Tangina five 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 lang ang data mo.
Init kita to eh. Gani. Makapagid.
Sabi na uncle, yung parang lang ganyan lang.
Diri sana.
Kasi sana kung tulog kayo, or gising kayo ng oras. O kasi,
Kasa nun, isibok sa niyo og laki. Oo.